Maglaan tayo ng ilang sandali para pag-aralan ng tungkol sa pananampalataya na madalas na binabanggit at binibigyang diin sa Biblia. Sa aklat ng Hebrews chapter 11, tingnan natin ang mga katuruan tungkol sa pananampalataya na hindi nakikita. Sama-sama tingnan ang Hebrews chapter 11 verse 1. Ngayon, ang pananampalataya ay ang katiyakan sa mga bagay na inaasahan, ang paninindigan sa mga bagay na hindi nakikita. Tunay na sa pamamagitan nito ang mga tao noong una, ay tumanggap ng patutuo. Pumunta tayo sa verse 6. At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Kanya, ay dapat sumampalatayang may Diyos, at siya ang tagapagbigay gantimpala sa mga masigasig na humahanap sa Kanya. Ang mga salitang, kung walang pananampalataya ay hindi maaaring kalugdan ng Diyos, ay nangangahulugang, ang Diyos ay nalulugod sa mga may pananampalataya. Anong uri ng pananampalataya ang mayroon ng mga ninuno ng pananampalataya na nakapagbigay lugod sa Diyos? Mangyaring buksan ng Hebrews chapter 11 verse 24. Sa pananampalataya, nang nasa hustong gulang na si Moises, ay tumangging siya tawaging anak ng anak na babae ni Faraon, na pinili pa ang mapasama sa kaapihan ng bayan ng Diyos kaysa magkaroon ng pansamantalang kasiyahan ng kasalanan. Kanyang itinuring na malaking kayamanan ang magdusa alang-alang kay Kristo kaysa sa mga kayamanan ng Egypto sapagkat kanyang pinagtutuunan ng pansin ang gantimpala. Dito, makikita ang pananampalataya ni Moises na tumuon sa kanyang gantimpala, at piniling magdusa kasama ng bayan ng Diyos kaysa sa magkaroon ng pansamantalang kasiyahan sa mga kayamanan sa Ehipto. Tingnan din natin ang verse 30. Sa pananampalataya ay gumuho ang pader ng Jericho pagkatapos na malibot sa loob ng pitong araw. Sa pananampalataya si Rahab, na nagbibili ng aliw, ay hindi napahamak na kasama ng mga sumuway, sapagkat payapan niyang tinanggap ang mga espiya. At ano pa ang dapat kong sabihin? Sapagkat kukulangin ako ng panahon kung isasalaysay ko pa, ang tungkol kina Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, at sa mga propeta. Sa Hebrews chapter 11, ipinaliwanag ng Diyos na ang lahat ng individual na ito, sa pamamagitan ng pananampalataya, ay nakapagdala ng luwalhati at kagalakan sa Diyos. Ngayon, ibuod natin ang lahat ng aspetong ito ng pananampalataya. Tanging pag mayroon tayong pananampalataya, tayo ay mapipili ng Diyos. Kahit na ang magandang pananampalataya na ito, ay hindi nakikita ng ating mga mata, nakikita ito ng mga mata ng Diyos. Dahil nakita ng Diyos ang magandang pananampalataya na ito, Pinili niya tayo, tinawag tayo gaya ni David, at binuhusan ng langis ang ating mga ulo.